Sardinas. Ano ba naman? Hindi ako nakain ng ganito eh. Sardinas. Ano ba naman? Hindi ako nakain ng ganito eh. Nang walang kanin. Kaya kailangan dapat may kanin. Kasi masarap eh. Arte mo naman kung hindi ka nakain ng ganito. Ay, sarap-sarap kaya nito. Sardinas oh. Arte mo naman. Palibasa. Kaya mo bumili ng masarap na ulam. Hmm. Diba, sarap naman. Hmm. Sasabihin mo, kahit ng lasa ito, hmm? Sarap kaya, hmm? Paborito ko ito eh. Sardinas. Ano yun? Hmm. <laughs>